Hello everyone! Welcome back to my channel, MERZ T V Vlog. Ayun nga guys, magmumukbang, magmumukbang tayo ng persimmon. Ayan! Masarap. Uh, naamoy ko na matamis. So yan. Yan po yung aking dinner sa ngayon. So yun nga guys, don't forget to like and comment to my channel, MERZ T V Vlog. Tara, samahan nyo ko guys, magmukbang tayo. Magmukbang pala ako. Dahil malamig, ito yung aking dinner. So, tara, let's go. Tikman ko. Gusto ko magkamay, uh, gusto ko rin magkutsara. Tikman ko muna ito. May buto siya. Binal-, ginanyan ko na siya guys kasi nga, uh, para mabilis. Tinanggal ko yung buto kanina, yung isa. Tikman ko nga ito. Hmm. Tamis siya. Ay, basurahan ko. Tamis. Malamig ngayon guys, malamig. Ayan. Habang ano, kumakain tayo, huwag niyo kalimutan na mag-like tsaka mag-comment. At sana huwag niyo naman mag-comment kayo kung nasaan kayo guys para alam ko kung saan nakarating yung video ko ha. Kaya mag, let's join me. Yan, kain kayo dyan ng kanin. Now, gabi na. Mm. Butong malambot. Ito yung dinner ko guys. Sarap. Mas gusto ko yung ganito malambot. Hinugasan ko na siya guys. Hindi pa hindi ko kakainin yung balat. Binabad ko muna ng ano, ng asin. Then ano, nilagyan ko ng maraming tubig para babar, binabarang ko muna siya. Mm. Sarap, tamis. Kanina kasi, late na ako nag-lunch. two o'clock na yata ako nag-lunch. Kaya feeling ko, busog pa rin ako. Kaya ito na lang yung kainin ko sa gabi.
Lumabas pala ako kanina para bumili na ito. Kaya ko gusto ko mag-fruits. May saging ako dyan pero ano, parang hindi pa siya gaanong hinog kaya. Kasi nakakain ako ng isa kanina. Sarap. Gusto ko yung ganito lang. Ayoko yung ano, yung sobrang mat-, yung matigas pa. Kasi guys, ito matamis na siya. Di ba pag kumakain ng kami, kaimito, ganito, yung star apple. Sa bahay naman sa Pilipinas, hindi yan sila nawawalan ng ano, ng prutas sa bahay. Lagyan may prutas. Mm. Sarap. Kalat kong kumain. Okay lang yan. Kasi gusto kong ano, um, ayun, ganyan. Kinamay na eh, no? Mm. Nice. Kanina may may nakita akong buto malaki. Hmm. Dahil di ako makain sa gabi, guys. Prutas o kaya oats lang yung kinakain ko. Pero hindi na ako kain ng oats kasi nga, dito busog na ako eh. I-ano ko sana, maganda rin to i-blend. Kaso nga lang, mas, <laughs> ano, ito na lang para mukbang, di ba? Hmm.
Sarap. Ay. Parang kai, ka, yung ano, kaimito. Mm. Grabe. Sana hindi malamigan yung tiyan ko. Maarte pa naman yung tiyan ko. Hindi naman mayaman, pero maarte. <laughs> Char. Hindi guys, kasi may mga taong hindi nga, wala mang kapera-pera, pero maarte yung tiyan. Parang ako, maarte yung tiyan ko. Ala, busog na ako. Meron pa nga ako dun isa na hindi pa nahihiwa. Dami kasi. Dami kong binalatan. Ang dami kong inanan. Kasi nga mukbang. <laughs> Akala ko kaya kong ubusin. Hindi ko pala siya na-picturean kanina. <laughs> Kung ilan. <laughs> Nakailan na kaya ako? Parang tatlo na yung nakain ko. Tatlo, apat, lima, anim. Anim na piraso, guys. <laughs> Anim na piraso. Parang busog na ako. Ano na yung nakain ko? Tatlo na yata, oh. Tatlo na yata yung nakain ko. Carry pa ba? <laughs> Parang hindi ko na kaya. Grabe. Parang, nako, baka wag naman magloko yung tiyan ko.
Pero sige, try natin. Try ko pala. Actually guys, hindi siya ga-, tama lang yung tamis niya. Hindi siya sobrang tamis. Kasi pag sobrang tamis, hindi ako makakain ng ganito karami. Nakatatlo na ako. Pang-apat na to. Pag sobrang tamis talaga, hindi ko kaya. Pero okay naman siya. Kasi yung ano, yung watermelon guys, yun talagang hindi pwedeng kumain ng marami. Kasi nga, kahit sabihin mong natural sweet lang siya, pero wow, grabe. Grabe yun. Parang hindi ko yata kaya kainin lahat. Parang hindi ko yata kaya, kayang ubusin lahat. Hmm. Anim siya guys. Isa lang yung ano. Isa lang yung tinira ko. <laughs> Hindi ko pa binubuksan. Hindi ko pa hinahati. Ha? Hindi ko muna hahatiin. <laughs> Kasi sayang lang. Hindi ko alam kung kaka-, kakayanin ko to guys. So, salamat sa panonood nyo guys sa aking channel. So, yun lang. Maipapayo ko lang guys. Uh, pag meron kayong nararamdaman, pag meron kayong high blood or something na ano, better na mag-diet na lang. Huwag na lang kumain sa gabi or early, early dinner na lang kayo guys. So, yun. Kasi, uh, it's better, um, pre- uh, prevention is better than cure. Kaya nga, diba? So, yun. Maraming salamat. At saka sa, sa lahat po ng mga nanood ng aking video, salamat. Sa mga bago kong mga kaibigan dyan, salamat din. Basta mag-like lang kayo at mag-comment. Alam ko at babalik at babalikan ko kayo. So yun nga guys, marami pang, marami pa ako ditong hindi napupuntahan o hindi ko pa na nakakapag-like at saka comment. <laughs> Two days na yan na nakatapos ng ma-play. Grabe. As in, hindi ko pa, mahigit sandaan na yata yun nandun. Hindi ko pa rin na nagawa. Basta naka, na, na-play ko na silang lahat. Ah, kahit na yung ano, hindi ko talaga kasi busy, busy po talaga ako. So yun nga guys, ang ginagawa ko. Nilagay ko sa playlist.
Tapos, doon na lang ako magla-like and comment pag may time na akong ano. Tapos babalikan ko na lang sila. <laughs> Kasi as in talagang napanood ko na, natapos ko nang panoorin kung sino man yung nanood sa akin at nakapag-comment. So yun nga guys, nakita ko kasi uh, maraming nag-like, tas konti lang yung nag-comment. So, hindi ko alam kung sino yung babalikan ko kasi so, sobrang dami. So, sobrang dami ng ano, na, na ano ko din, na syempre, sino bang babalikan ko? Sobrang nagdaming notification sa akin. Sino, hindi ko alam kung sino unahin ko, di ba? So, yun, mag-comment po kayo dyan guys para mailagay ko kayo lahat sa playlist ko kung saan na yan na magpe-play mag-isa. <laughs> Kasi busy po talaga ako. Yun nga guys, mamaya, tas kung maligo, uh, tapos na ako lahat dito. So yun, magligpit lang ako ng konti ng aking pinagkainan. Magpunas lang, mag, tas maliligo na ako. And then ready na. Pupunta na, pupuntahan ko na yung mga <laughs> na-play ko na natapos ng two days ago. Yun nga guys. Maraming salamat sa nanood. At sa mga aking mga new subscribers, salamat. Alam ko tumataas <laughs> yung aking subscribers, mga um, legit na subscribers. Yan nga guys, salamat sa inyong lahat. This is MERZ T V Vlog. Bye-bye, paalam. Have a Merry Christmas and Happy New Year sa inyong lahat dyan sa Pilipinas. Saan man kayong sulok ng mundo, mag-comment kayo kung saan kayong bansa nakatira para alam ko kung saan nakakarating aking video. Salamat, bye-bye. Thank you for watching. Hindi ko kaya ubusin. Meron pa. Bye-bye.